Hello mga ka-sideline! Dalawang taon ang nakalipas nang nagpa-seminar ang D A tungkol sa paghahalaman sa bayan namin. At doon sa seminar na yon ay nabanggit nila ang sabon bilang insecticide. Yung panahon na yon, dahil nasanay kami sa karaniwang insecticide, hindi namin binigyan ng pansin. At ngayon, eka nga nila, to see is to believe. Bago namin ilahad sa inyo ang magic na nakita namin sa paggamit ng sabon as insecticide, subscribe, like, and share sa sideline dot p h. At bago din kami matapos sa video na ito ay isha-share namin sa inyo ang isa pang secret insecticide na ginawa namin. Ito ang inuna namin gamitin as insecticide. Ka-sideline, tandaan natin na timing din ang sikreto sa pag-i-spray. Hintayin niyong mahulog yung mga petals ng bulaklak bago tayo mag-spray ng pesticide. Nag-i-spray kami ng dishwashing liquid ng dalawang linggo at kita namin ang magandang resulta.
Mga two weeks ago, ito yung mga kalamansing maliliit. Kung mapapansin nyo, maganda yung mga ano nila. Hindi sila nahulog. Okay sila, wala silang mga fruit fly na kagat. Okay sila.
Para hindi masanay ang mga insekto sa dishwashing, gumamit naman kami ngayon ng Para magamit namin ang sabong perla, kinailangan namin siyang ibabad muna ng magdamag sa tubig. Ikatlong bahagi lang ang ginamit namin para sa sixteen liters na tubig. Itinuloy namin ang pag-i-spray ng minsan sa isang linggo ng sabong panlaba. At maganda rin ang naging resulta. Kaya, pagkatapos ng isang buwan,
Nakaano tayo, naka, naka isang month na tayo na nag-i-spray tayo ng sabon lang. So ito na yung result. Kung mapapansin nyo yung mga ano, okay naman yung result natin eh. Hindi naman nahulog halos lahat. I would say yung performance niya is actually very good. Not that excellent, but Compared sa ano sa pesticide, okay din naman siya. No? So yung sabon, yung perla na sabon, tsaka yung uh, dishwashing liquid, it will do the same. So nasa ano na siya, second time na niyang mamulaklak. Ito na yung second wave, no? Makikita niyo yung bulaklak. After this, ang balak ko is mag-spray ako ng organic uh, pesticide.
Susubukan pa sana namin ang shampoo, pero sa pagkakataong ito, punta naman tayo sa homemade pesticide na formula namin. Sa dulo ng video na ito ay isi-share namin sa inyo ang aming secret formula.
Ang pagsik. Okay. Lagay natin. Half cup.
One half cup naman ang solution natin sa sixteen liters na sprayer. Mag-spray ulit ng once a week.
After one week, tignan natin yung area na to. Yung mga bunga banda rito. Tignan natin kung ano nagawa nitong secret formula natin kung hindi sila halos mahuhulog. Okay?
O mga ka-sideline, dito muna namin tatapusin ang formulation namin at kung maging epektibo ba ito, syempre, to see is to believe. Ang secret formulation ay... Oh, ka-sideline, pasintabi muna po sa inyong lahat. Iniwan namin siya ng ten days bago namin ginamit. Ang siguradong masasabi namin, sa amoy pa lang, pesticide na pesticide ang formula na ginawa namin. Huwag muna gawin ka-sideline. Hintayin muna natin ang resulta. Ang sabon, base sa mga nabasa namin, ay naninira ng cuticle o yung balat ng insekto sa pamamagitan ng pagtatanggal ng natural oils nito. Ito siguro ang dahilan kung bakit epektibo ang sabon. Pero, ka-sideline, katulad din ng pesticide na nabibili, dapat papalit-palit tayo ng brand. Huwag lang perla. Iyon ang ibig naming sabihin. Ipagpalit-palitan para hindi masanay ang mga insekto sa formulation. Oops! Ang sabon bilang insecticide ay sinubukan lang namin sa kalamansi. Hmm, nagtry kami sa mangga at hindi umubra. Kaya huwag niyo munang susubukan ang sabon bilang insecticide sa halaman niyong talong o kamatis.